Nakaranas ka na ba ng deja vu? Para sa mga hindi nakakaalam, ang deja vu ay yung pakiramdam na para bang may naulit na pangyayari sa iyong buhay. Halimbawa, ikaw ay naglalakad sa isang lugar tapos may magpapakitang imahe sa iyong utak at mapapasabi ka na lang na parang nakapunta ka na sa lugar na yon kahit na unang beses mo pa lang naman na pumunta doon. Noong unang panahon, ang paliwanag nila dito ay kaya raw ito nangyayari ay dahil kapag tayo ay natutulog ay umaalis ang ating kaluluwa mula sa ating katawan at naglalakbay between past and future. Kaya raw kapag ikaw ay gising ay may mga pangyayaring parang naulit na, yun ay dahil naranasan o napuntahan na ito ng iyong kaluluwa. Isang teorya pa patungkol dito ay kaya raw natin nararanasan ang deja vu ay dahil sa reincarnation. Ito yung paniniwala na kapag pumanaw ang isang tao ay magkakaroon pa siya ng bagong buhay sa loob ng isang bagong katawan. Sinasabing kapag tayo ay nagkaroon ng bagong buhay at naisilang bilang isang sanggol, ay malinaw pa raw sa ating memorya ang lahat ng nangyari sa ating past life. Hindi raw natin matiis ang lungkot na ating nadarama, kaya lang hindi tayo makapagsalita dahil tayo ay sanggol pa lamang, kaya ito raw ang dahilan kung bakit umiiyak ang mga sanggol kapag sila ay kakalabas pa lang mula sa sinapupunan. Mula one to three years old ay dito raw tuluyang mabubura sa ating isip ang mga nangyari sa ating past life, kaya lang may mga nagsasabing hindi raw ito one hundred percent na nabubura na dahilan upang makaranas tayo ng deja vu dahil ang pangyayari, lugar o sitwasyon na yon ay naranasan na daw natin sa ating past life. Kung titignan naman natin ang scientific perspective, sinasabing ang deja vu ay nangyayari dahil nagkakaroon tayo ng saglit na brain malfunction na dahilan upang isipin ng iyong utak na ang kasalukuyang nangyayari sa'yo ay isang alaala.
Uulitin ko mga kaibigan, lahat ng to ay teorya lamang at hanggang ngayon ay wala talagang konkretong paliwanag kung bakit natin nararanasan ang pangyayaring ito. Ikaw kaibigan, naranasan mo na ba ang deja vu? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.